Hello mga kamami ko. So ngayon, nandito kami sa Simunong, Quezon, Palawan. Ah, nagpasyal, nagpasyal kami ng aking asawa sa parents niya and then pumunta kami dito sa dagat. Ayan, habang kati pa. So try natin kung makakita tayo ng mga yamang dagat dito para may pang-ulam mamayang gabi. May nahuli na kayo? Ay, may nahuli. May nakita na kayo, de? Ano yan?
Bata.
May nakita ka na?
Ito, konti pa lang. Pero meron dito.
Saan?
Ito.
Inom?
Ito, kunin mo, okay. Ito, kunin mo, okay. Kunin mo dali.
Hindi.
Ilagay mo dito.
Ay, nag get, get mo. Saan na, saan na?
Ito, ito, ito. Dito yan. Ilagay mo dito. Yan! O, tingnan mo.
Da, patingin, patingin dito. Na, okay, where?
Ipakita mo kay mami. O. Yun, o.
Ano yan?
Uy, ba't mo nilagay?
Ano, anong pangalan yan, de? Ano yan? Anong shell yan? Anong shell?
Hmm. Ang tawag dito, aripuros.
Karipuros?
Hmm. Salitan ko yun din, aripuros. Sa iba naman tuwad. Kasi nga, sinabing tuwad kasi nakatuwad ng ganun.
What?
Ah.
Kita yung kanyang puwit.
Tapos paano yun siya lutuin?
Anywhere, anywhere.
I andidikdikin mo pa para makuha yung laman?
Kung luto eh. Oh, tatanggalin mo ito yung puwit niya na ito.
And then,
Then, hugasan mo siyempre. Lutuin mo na, pwede na.
anong masarap luto dyan?
Pwedeng nilaga, pwedeng gataan, pwedeng yung design mo lang.
Gisa lang. Ah, okay. Ano pa ibang nakita mo? May ano ka, yung four, five, five fingers ba yun? Yung ganyan, oh?
Ah, wala. Ito, meron dito.
My starfish.
Ano yan?
Cucumber. Sea cucumber.
Ah, ah yung ano, balat?
Oh, balat. Ito, masarap to kilawin pag ganito palang kalaki.
Sun starfish.
Ay!
Hoy, naghihi.
Uy, yan?
Lalaki pala ito. Kasi umihi.
<laughs>
<laughs> Yan, masarap to kilawin. Kikilawin ko ito mamaya.
Ke, anong ginagawa mo dyan, Ke?
Doti.
Dirty? <laughs> Ayos ah, habang nagapangatihan, may daladalang merienda.
Ah. Mami!
<laughs> Gutom na.
Mami!
<laughs> Po.
Mami! Hindi dala atin yung crane truck. Catch tayo fish.
Ay, catch na fish. Hindi tayo makakatch ng fish pag ganitong makati.
Hmm.
Pag ganitong mababa.
Hmm.
Hanap tayo ng ano, starfish tsaka ano, seahorse. Meron yan dito mga small.
Man crane truck. Yung horse, mommy.
Ang daming mga nangatihan, oh, yun oh.
Yeah.
Yun, ang dami. Ang lawak, ang lapad ng kati. Alam niyo mga me, simula bata po ako hanggang nagdalaga, hindi ko talaga ito natry mangatihan kasi nga sa bundok ako lumaki. Ang alam ko lang, mga garden, tanim ng mga palay, yun yung alam ko. Wala akong alam dito sa dagat. Ultimo nga maglangoy, hindi ako marunong lumangoy eh. Pero bago ko lang nasubukan nung, yun, nakapag-asawa na ako ng anak ng mangingisda.
Wow.
<laughs> Kung ako ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid doon. <laughs> Seryoso eh. <laughs> Oh, daming fish oh.
Uy!
Sana, yun oh, maliliit.
Puffer fish na.
Sana, sana. Ayun.
Starfish, ha?
<laughs> Natin, ano hanapin natin?
Starfish and yours.
Anahin natin yung starfish and seahorse.
Ora.
Wala, men. Nag-get ka ba nun?
Opo.
<laughs> Sure? Are you sure?
Yan.
Ano yan, ano yan?
Ito. Ito mo. Ang tawag dito ay kapal-kapal. Para siyang sea cucumber din. You know, napakasarap nito adubuhin. Ang diskarte dito, ang diskarte dito, hihiwain na itong gitna niya.
Yan.
Up, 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 up,
Tanggalin yung kanyang kinain. Din.
Tapos,
up, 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 up,
I-steam lang ng konti. Linisan. Isahin mo, gataan mo, pwede. Adubuhin, pwede.
up, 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 up.
Napakasustansya nito. Sagana to sa protina.
parang man yan siyang linta.
What na?
<laughs> Ano?
Ang linta itim.
Parang, <laughs> parang linta.
Whoa, whoa,
Hindi ito kumakain ng dugo ko lang talaga ito. Nandyan lang talaga siya. Yung kunin mo.
Sino nakakita? Si Ake?
Oo.
Ke, saan ke?
Kunin mo.
Get mo, ke. Get.
Kunin mo. Kunin.
Saan, saan get mo? Lagay mo doon sa lalagyan ni Daddy. Saan? Ano yan?
Yun.
Sheldon?
yeah.
Wow, galing ah.
Next ako ito, Mami.
Itim.
Ha?
Nagabutong. Ay, hindi.
Parang mga ahas. Ayun oh, yung itim.
Hindi ko nito si cucumber yan.
Alala, kagatin ka niyan, ke.
Hindi ah, hindi ito nangangagat.
Ha?
Ito siya. Balat.
Ano yan? Parang ahas man.
Balat ano to? Uh, red lips.
Red lips.
Oo, ang tawag yan. Doon sa fiber.
Sana? Tumago na.
Tignan mo, Mami.
Ano yan?
Itin mo.
Pupo. Ay, naku, daan ang daan dyan. Ano hindi?
Masarap to. Papakuha.
Hmm. Ano yan?
Ayun.
Ano yan, de?
Sea cucumber.
Si cucumber?
Hmm.
Ang tagal naman makuha.
Hindi ko ko.
Hmm.
Ha? Nana? Naputol? Malaki? Yay. Na? Ano yan? Nakuha mo na, de?
Ah.
Saan? Saan?
Yan na.
Saan? Saan?
Mami.
Ganun klase. Ba't ang liit lang tas ang hirap kunin?
Hmm, kasi nakabaon to sa ilalim eh. Ito rin nakalabas niya, no? Ngayon, ito yung nakabaon hanggang ilalim.
Ha?
Napakasarap nito kilawin.
What the tayo ate?
Parang buto to eh.
<laughs> Anong, anong pangalan yan?
Hmm. Gagabuton tawag ito eh.
Tapos kikilawin mo lang yan?
Hmm. Pwede ko rin. Uy, sarap ito. Pwede na.
Hindi pang katihan ka rin, be? Ha? Saan na? May nahuli ka na?
Tingnan mo. Tingnan mo.
Ah, saan? Ano yan? Yok, iyo. Kain ka ulit. Ayan. Yok, kadiri man na.
Gagabuton.
Paano, paano ba siya makita? Patingin daw ako ng dulo niya. Saan ba da? Kuya, kuya, alis dyan.
Kapal-kapal.
Saan, saan?
Yan lang, yan lang. Yan.
Ayan, saan?
Yan, yung may hukay na yan.
Ayan, may hukay.
Hmm, ito, ito.
Tapos hukayin lang yan siya.
Ganyan lang, yan lang.
Gagabuton.
Ah, wala.
Ha?
Wala, nakapasok agad.
Naramdaman niya na may tao.
Hmm.
Yamang dagat yun, di, oh.
Hmm.
Yan, oh. Yan yung, yung orange. Yan, oh. Ano pangalan niyan, di?
Ayan.
Ah.
Nagagamit yan siya pang-is-is.
Sa? Sa?
Pang-is-is o panglinis ng kaldero.
Kaldero?
Oh.
Ah, yun na yan.
Hmm. Yan na yan.
Ito. Awayo na tayo na tayo dito, Mami.
Ano yan?
Eh. Yan.
Yung parang linta din yan? Ay, shells?
Hindi, is na ito pa parang linta. Ito pa.
Ano na?
Tingin.
Yun o, yun o, para siyang crab.
Crab. Crab yan, crab.
Ba't may mga ano?
Get mo, get mo.
Wala ito?
Opo.
Hmm, sige, get mo.
No!
What is the color?
Kunin mo, ke. Kunin mo, ke.
<laughs> Hmm.
<laughs>
Yan o.
Saan?
Ito. Ito. Yan. Suso.
Finish. Finish. Saan takip mo?
Yes! Nakakita na ako. Ito na di ah.
Hmm, lagay mo dito.
Ay! <laughs>
Kapal-kapal. Hmm, sige, sige.
Kapal-kapal.
Ayos. Hmm.
Lang dami di oh, dalawa. Ay, parang kadiri manawakan. Ay, dalawang piraso. Oh. Ay.
Ayos.
Ayan pa di ah. Ito ah. Di ba yan na yan siya?
Hmm, yan oh.
Ito ah?
Hmm.
Oh. <laughs>
Kaya ka na magsalita.
Ke, damputin mo yun, Ke. Ayun na, dampot mo. Ayun na.
Lagyan natin dito.
Ayun na. Dali, dampot mo. Ayun, lagay mo doon.
Ayaw.
Bakit?
Tinik.
Tinik hindi ah. Ayan mo.
<laughs> Parang may tinig kasi siya.
Ayan na. Ah, wala oo.
Hmm.
Dumi! Yummy!
Opo, opo. Ano yan? Ano nga? Ayan.
Ito.
Oh, ay, oh, yun ang kunin mo na. Hmm, hilip, help ka doon kay daddy. Puffer fish daw. Hanap.
Wala.
Putol na?
Oh.
Okay na yun, tara na.
Sayang. Hmm, labas ako.